Alam mo kapatid, paunti-unti nang nararamdaman ng mundo ang pagyanig ng lupa, ang init ng panahon, at ang mga kakaibang pangyayari sa paligid. Marami ang nagsasabing paparating na ang The Big One. Pero ang tanong, handa ka na ba? Hindi lang sa lindol, kundi sa mga darating na sakuna. Sabi ng Panginoon, walang nakakaalam sa araw o oras. Hindi ang tao, hindi ang propeta, kundi ang Ama lamang sa langit. Mateo chapter 24, verse 36. Habang may panahon pa, lumapit tayo sa Diyos. Magbalik loob, manalangin, magsisi, at maging handa, hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Mga kapatid ko, ang propesiya ng Panginoon ay katuparan ng kanyang salita. Maghanda, mga kapatid, dahil malapit na ang katuparan. Kung naniniwala ka rito, Amen.